Paano mag-set up ng Wi-Fi network? Kung sawa ka na sa mga magugulong cable at gusto mong makagamit ng internet sa kahit anong kwarto sa bahay, oras na para mag-set up ng sarili mong Wi-Fi network. Ang pagkakaroon ng Wi-Fi ay nagbibigay daan sa iyo upang mag-browse sa internet, manood ng mga video, at makipag-chat sa mga kaibigan mula sa kahit anong sulok ng iyong tahanan. Narito ang mga simpleng hakbang na maaari mong sundan. Una, kailangan mo ng router. Ito ang aparato na nagkokonekta sa iyong mga device sa internet ng walang cable. Sa madaling salita, ito ang nagbibigay sa iyo ng wireless na koneksyon. Ang router ay mahalaga para makapag-access ka sa internet sa iyong laptop, tablet, smartphone, at iba pang gadget. Kapag meron ka ng router, ang susunod na hakbang ay ang pagkonekta nito sa iyong modem. Ang modem ang aparato na nagbibigay sa iyo ng access sa internet mula sa iyong service provider. Para i-konekta ang router sa modem, gumamit ng Ethernet cable. Ilagay ang isang dulo ng cable sa modem at ang kabilang dulo sa router. Siguraduhin maayos ang pagkakasalpak ng mga cable para hindi magkaproblema. Pagkatapos ng pagkonekta, maaari mo nang ikonekta ang iyong mga device sa Wi-Fi network. Buksan ang iyong laptop, tablet o smartphone at hanapin ang Wi-Fi settings. Makikita mo ang pangalan ng Wi-Fi network na ibinigay kasama ng router. I-type ang password na kasama nito para makapasok sa network. Kapag nakapasok ka na, handa ka nang mag-browse at makapag-enjoy sa internet. Kung sakaling kailanganin mong palitan ang pangalan ng iyong Wi-Fi network o password, madali mo itong magagawa. Pumunta sa mga setting ng router sa pamamagitan ng pag-enter ng I P address ng router sa iyong web browser. Makikita mo ang login page, i-type ang impormasyon na kasama ng iyong router para makapasok sa settings. Mula dito, maaari mong baguhin ang pangalan at password ayon sa iyong gusto. Kapag tapos ka na sa mga hakbang na ito, masisiyahan ka na sa mabilis at maaasahang internet ng walang magugulong cable. Maaari kang makipag-chat sa iyong mga kaibigan, manood ng mga paborito mong palabas, o mag-aral online. Kung gusto mo pang matuto, maaari mong bisitahin ang Smarter Pinoy Channel. Ang Smarter Pinoy ay naglalayong lumikha ng mga oportunidad para sa mas magandang buhay. Huwag magatubiling mag-explore at matuto ng higit pa.